Good evening ulit, mga kalapatids. Bali, ngayong gabi, bumalik si ano, si Josh, Josh ano?
Jonas.
Ah, Jonas, yung pangalan niya Jonas nga pala. Hindi na nakapaghintay, mga kalapatids, sa Biyernes ng hapon. Kasi may gagawin daw sila, mga kalapatids. Oh, maaalis daw sila, mga kalapatids. Eh, 7:22 na po ng gabi, mga kalapatids. Halos isang oras silang nawala dito sa bahay kasi pumunta sila rito 6:33 ng gabi. Ngayon, 7:22. Nakabalik na sila galing Carolina. May dala silang limang kalapati, mga kalapatids. Ayun, medyo madilim lang kasi, mga kalapatids. Pero asikasuhin ko muna yung sinasaing ko, mga kalapatids, dito sa ano, sa rice cooker. Kasi baka maano to eh. Yan oh. Malapit na rin maano eh, matapos. Yan. Malapit-lapit na rin yan eh. Back to our topic for today sa ano, sa kalapati nga, mga kalapatids. Pasok, pasok. Titingnan natin, mga kalapatids, yung dala ni Jonas. Ah, anim pala to. Ah, pucha, lupit oh. Ah, ito ba yung sinasabi mo, Jonas?
Opo.
Pucha, lupit oh. Lalaki yan?
Opo.
Ang ganda, mga kalapatids oh. Oh, burgang burga oh. Tapos ito naman, ito ganda oh. Itong mga paborito ko, lahat naman pala to paborito ko, mga kalapatids oh. Walang ano. Ito, grizzle oh, maganda nga rin to.
Medyasan po.
Maganda, racing din to. Lahat racing eh.
Medyasan po yan.
Mga palahi mo to, Jonas?
Iyo po.
Mga palahi. Ah, ganda oh, lupit.
Ilan mo po medyasan po yan? Ining grizzle.
Yan oh, medyasan daw oh.
Dakula po na yung hawakan.
Yan oh, palitan ko na lang yan oh, Jonas oh. Ito. Ha?
Medyasan po niyo.
Gusto mong babae? Ha? O, palit ko na lang yung ano, yung
Pwede daw po kung mag-agom lang po, palit kaya po.
Ah, dalawa?
Mag-agom Lima po kaya ng palit niya ning mga racing.
Lima po kaya siya po.
Dalawa daw, mga kalapatids oh. Pero napakaganda talaga oh.
Lupit nito, oh. Ganda talaga ng lahi, oh, burga, oh. Gusto ko rin magkaroon ng ganito eh. Burgang burga eh. Pero dalawa daw ang gustong palit ni Jonas eh. Tingnan naman natin, Jonas, pakilagay nga sa ano. Ito. Ito, napakaganda rin to.
Ito po, dara wala po hawakan.
Yan oh. Ito, napakalaki din to. Oh, lalaki din to, ano Jonas? Lalaki. Barako din to eh.
Medyas po niyo.
Ayan.
Yan oh, medyo ano, ganda oh. Babae, ano yan? Babae to?
Lalaki po.
Lalaki din.
Iya po ang kapares ko ano.
Ini po, ining chocobar.
Ah, yan.
Dala po ang magsugo.
Oops. Ganda rin to, lalaki oh. Pero ano kaya ang ipagpapalit ko rito mga kalapatids? Ano ang ipagpapalit ko dyan, Jonas? Ano ang gusto mo dyan? Sa kalapati ko?
Ini po.
Ah, yan. Tapos, alin ang kapalit dyan?
Kung di po kaya daw po kaya sa mag-agong.
Ah, mag-asawa.
Kung di po kaya ano po doon. Kung di sa mga ano po.
Pero naglalahi pa to, Jonas.
Iyo po. Naghanap na po yung kaagong. Ini po babae po.
Ano kaya dito sa mag-asawa? Maganda sana yan eh.
Buwas ko po tayo pampad.
Iyo, dating kami nakaabot.
Yan na lang oh, Jonas oh. Yan oh, mag-asawa yan oh. Red bar tapos si ano, Guwapo Uno. Pareho yan racing.
Hindi ba na?
Ah. Yan, palahi ko talaga yan eh. Kasi madali lang yan, Jonas, magano eh, mangitlog eh. Malapit na yan mangitlog. Yan. Yan yung, ang lahi niyan ito, Jonas, oh, ito. Ito, itong sisiw na to. Yung isa niya namatay. Yung isa niya namatay, yan. Yan, yung sisiw na yan. Lalaki din yan. Yung isa niya namatay.
Ano medyo man laban ko.
Ano, yan na lang, mag-asawa.
Hindi na po. Hindi po, ipupalit ko po.
Hindi po.
Daw rin po dito. Doon po sa ano ito. Sa puti.
May babae ka dyan.
Yan po. Ano pa yun ito? Double ring po man.
Ito, babae to.
Ayun po. Babae po yan, sabi ko itong dito.
Babae po yan.
Oh, sige, ito na lang palit ko dyan sa ano, sa yan, dyan sa ano.
Wala yan,
Sige na, kunin mo na, Jonas. Yan, babae talaga yan ha.
Ayun po, babae po daan eh.
Pahawak nga, Jonas, huwag mong pipindutin dyan sa ano.
Ayun po.
Oops. Yan, huwag mong pipindutin. Babae daw to.
Ba?
Pero maganda rin to eh. Kukunin ko lang, Jonas ha. Sige, focus mo sa ano, sa akin.
Sige na po.
Kunin ko lang mga kalapatids ha, kasi ito raw yung gusto ni Jonas eh. Ito nga.
Pwede. Eh po yan, matakula pa ng mata.
Ito mga kalapatids. So, ito yung kapalit na dala ni Jonas. Babae daw to eh. Try natin kung talagang babae. Pero okay lang kahit ano, kahit sana totoo yung sinasabi ni Jonas na babae talaga to. Para okay naman. Ay, parang babae nga talaga eh. Medyo maliit yung ulo eh. Oh. Medyo maliit yung ulo eh. Sige, try natin mga kalapatids. Pasensya ka na. Ipagpapalit na kita kasi may bisita tayo eh. Maganda rin sana yung kulay mo, kaso pagpapalit na kita kasi may bisita tayo eh. Nakakahiya naman eh. Nag-ano pa, na pumunta pa rito eh. Ito Jonas oh. Oh. Medyo malaki rin ang ilong niyan. Lalaki to. Yan, lalaki to.
Iya pa na po yung magulong kapalit ko.
Tapos, yung mag-asawa pa raw, si Gwapo Uno. <laughs> Ano kaya kung ipagpapalit ko yan mga kalapatid?
Karabi po kami.
Ito, lagay muna natin dito. Yan. So, ganda naman sa ano.
Ayun po ang kapalit ko ng duwang
Tapos ito daw yung ano, kapalit ni Gwapo Uno, tapos ni Red Bar. Burgahan oh. Napakaganda oh.
magkulondo.
Naglalahi pa to.
Ayun po.
Iyo po.
Naghanap na po yan kahapon.
Nagapagahon.
Sige nga mga kalapatids, para magkaroon rin kaso si Gwapo Uno yun eh. Napamahal na rin sa atin si Gwapo Uno eh.
Sige, try natin mga kalapatids, palitin na natin si Guapo Uno kahit masakit rin sa ano, sa pakiramdam ko. Kasi si Guapo Uno, yung puti, talagang paborito ko yun eh. Eh, yun yung talagang ano ko eh, marunda yun eh, tsaka ano eh. Sige, palit na natin to <laughs> mga kalapatids. I-ano natin, i-sacrifice na natin yung dalawa, si Guapo Uno tapos si Red Bar. Kasi may kalapati pa rin ako eh. At least may naglalahi pa rin ako yung red check ko dyan, tapos yung asawa puti. Mabilis yun mag ano eh, magpalahi eh, mabilis magparami. Eh ito, kunin na natin to mga kalapatids oh. Kasi matagal na ako gusto magkaroon talaga nito eh, talagang burga eh. Pero naglalahi pa to, Jonas ha.
Iyo po.
Sigurado. Sige, try na natin. Kunin natin. Kawawa naman si Guapo Uno eh. Maalis sa akin eh.
Ang kapalit.
Maalis sa akin si Guapo Uno. Ito.
Ito pula man ato.
Butcher ko na sana to eh. Butcher ko na sana to eh. Si Guapo Uno yan oh.
Ang iya siya.
Lahi ni Alpha Moro.
Ada yun lang araw hindi lang ko.
Tapos si Red Bar. Baka nga nag-ano na to eh. Nag-meet na tong dalawa eh. Hindi ko lang nakita eh. Baka nga nag-ano na to eh. Nagkastahan na to eh. Kunin mo nga boy yung isa boy.
Hindi ka, datang ng
Baka makalipad yan boy.
Iba man andong
Yan, si Guapo Uno mga kalapatids. So masakit man sa akin mga kalapatids. Bali, ito ay mga binigay rin sa akin ni Alpha Moore. Shout out nga pala kay Alpha Moore. Ito, itong kalapati mo, insan. Ipagpapalit ko ng burgahan mga kalapatids. Insan, shout out sa iyo. Masakit din sa pakiramdam ko na yung kalapati mo eh, yung binigay mo sa akin na paborito ko. Paborito ko talaga to eh, si Guapo Uno eh.
Kasi manironda to eh. Talagang ano to eh, mataas to magronda eh. Tsaka matagal pa ito magronda eh. Tapos may lahi na rin to sa akin. Ay oo nga pala, okay, tamang tama. May lahi to sa akin ng isa. Yun yung sisiw na yun. Lalaki din yun mga kalapatids.
Kapalit.
Lalaki. Sigurado lalaki yun. Bali, yun na lang ang magiging Guwapo Uno Junior ko na lang siguro papangalan ko dyan, Guwapo Uno Junior. Kasi ito yung Guwapo Uno eh. Yung ama niya eh. Tapos si Red Bar nga naman oh. Yan, ito si Red Bar. Iwan ko lang, parang nagkastahan na to eh. Parang nag-meet na tong dalawa kasi yung sipit-sipitan niya. Tapos yung ano niya, parang na, ano na, nagbibilog na mga kalapatids. Yung sipit-sipitan niya. Ito, maano rin to, matawag dito, mainitlog din to mga kalapatids, si Red Bar. Mga Alpha Moore line pa din to, binigay rin sa akin. Eh, at least may lahi to si, ano, si Guwapo Uno sa akin ang isa. Namatay lang kasi yung isa eh, dalawa sana yun eh. Namatay yung isa. Eh, at least may lahi pa rin siya sa akin. Ano kaya magiging desisyon ko mga kalapatids? Sige na, 100% pagpapalit ko na lang kaya Jonas. Sige Jonas, sarayin nyo na tong dalawa. Yan. Para at least magkaroon na rin ako ng burga. Yan, good luck sa iyo, Guwapo Uno ha. Good luck, sana magparami ka rin sa ano, sa loft ni ano Jonas. Sana ano dumami yung lahi mo. Nagkakarera ka Jonas?
Hindi po.
Ah, hindi rin. Kami ni Kading hindi rin eh. Try mo Jonas, ano, kung sakaling magkarera ka, try mo to, itong lahi na to. Si Guwapo Uno. Paramihin mo yan tapos si Red Bar ah. Yun yung inaasahan ko sa'yo. Tapos magbalita ka na lang sa akin. Magbalik-balik ka na lang rito sa akin kung ano na yung update ni ano ni Guwapo Uno ano. Kasi maano yan eh, talagang manirunda yan eh. Saka mahaba pati yung pakpak eh.
Bibidyo na lang po.
Oh, eh ano mo na lang, eh ano mo na lang ko sa ano.
Iyo po.
Sige, hanggang dito na lang yung mga ano, grabe, gusto kong <laughs> Guwapo Uno eh, napaano na sa akin, napamahal na sa akin eh. Pero nung nakita ko yung ano, yung burgahan talaga, eh gusto ko rin magkaroon ng burga mga kalapatids.
Sige, yun yung decision ko, mga kalapatids. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Kaurag Vlog on YouTube. At saka click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga vlog. Yun, talagang masakit. Nawala na sa akin si Guapo Uno. Pero may lahi, mga kalapatids, isa. Andun oh. May lahi si Guapo Uno. Yun, mag-update na lang ako kay Jonas kung ano yung update kay Guapo Uno. Sana maging friend ko siya sa Facebook, mga kalapatids. Hanggang dito na lang. Bye.